Jollibee!
Ang pangit niya tumayo.
Kuba! Sayaw ka, Darna! Naka-zoom yun.
Punyema, ang dami ng gas.
Yo, tinagyan mo ko niya. Pasensya na po kayo sa sulat ko. Nag-aaral pa lang po ako magsulat.
Post ka naman.
Ayoko! Nakakahiya! Baka sabihin nila, baka sabihin nila, oh, pang, pang F S M.
Pinapahiya ka pa pala.
Kapal naman ang ethics mo.
Ay!
Kala gag.
May atis ka daw. Sa, sa pinaka... Uy, may atis ka daw.
Ano yun?
Titi.
Titi.
Ay.
Ay, no.
Di ba lalaki ka?
Kadiri ka.
Wala kang matres.
Joji! Joji!
Ay, si Sarah, masyado ako na-expose.
Joji, Joji, Joji.
Ano ba yan?
Skandal na nga ako. Joji, Joji, Yamaki.
Nagkakalat yung picture mo dito, Renalyn, ah.
Hindi ko kamo mahanap yung friend. Hindi ko kamo mahanap yung friendster ni Joji.
Alam mo, tignan mo yung mukha ko.
Hinahanap ko.
Putang ina.
Friendster.
Wala nga.
That's a Friendster. Sabi niya,
Ang ilan to?
Huwag naman. Di ba hindi ako handa?
Ay, si Shoe na lang. Ano ba spell ng shoe? S U E?
S S.
Namanhid yung pa ako.
Wala yung Friendster. Wala silang hilig sa mga ganun.
Malay mo. Malay mo, meron.
It's my pleasure.
Kahit nga si Koy, wala eh.
Sino?
Si Brian. Pinapagawa ko.
Mga gwapo ayaw gumawa ng friends.
Ay, hindi. Ang dami kong ang gwapong friend, di ba?
I make a wish for you.
Mangongolekta na naman ako pag nag-meet ako eh.
And hope it will
Sana patingin na kanina, nandyan?
Ano rin?
Mm, ni Erica?
that life was just begun.